Buti wala kayong langaw, no? Nung nakaraan may ano tayo, la, grabe langaw.
Anong wala? Ang daming langaw, nagkamang-kamang.
Tapos kabila na. Mainit. Mainit din doon.
Hala, lipat-lipat mo na kayo ng upuan.
Wow, wow, wow.
Yung sikap niya aya, one one eh.
Ha?
Ano, ano?
Yung sugat niya kasi.
Ah, Mira?
Sino?
Oo.
One one daw?
Ano nangyari kamera?
Di ba susugat siya?
One one, nagpa-check up ka na?
Si, sila ate ngayon.
Saan ka nagpa-check up kayo? Mahal ngayon kasi mahal na araw.
Doon sa baba, doon sa baba.
Magkano lang alerta? two hundred plus lang? Yung fill up? Oo, two hundred plus lang ngayon daw. Ano, allergy lang yung katawan lang eh. Bawal mo sa itlog ba? Bawal sa ano. Gusto nga niya pumunta doon.
Ah.
Tuloy ang ligaya ni Kuya kahit nasa bundok.
Ay, uh,
So, paano, paano ito mabuksan niya?
ah, na.
Ay, may alak, may lock dito pala. Ito ang lock.
Oh, laki yan. Hindi, tanggalin yung silyo.
Ito.
Oh, yan.
Oh. Aba, ibang klase.
Original yan. Oo, oh, huwag mo yan yung takip natin yan. At iyan natin yan.
Tapos, ah, solid ah.
Ha?
Ayos.
Ay.
Shout out kay Tatay Bernabe, hindi nakatikim sa kanyang pundador.
<laughs>
Ah, si Jumote. <laughs> Sana all.
Ano, all.
Whew, grabe busog ko. Parang ang tigas ng ano, busog ka ba nga matigas? Wala kasing sabaw, no?
Oo.
Sarap yung sabaw sana.
Okay lang.
Nasa bundok kami tanay, pero tuloy ang ligaya.
Ligaya. Ayan o, shout out.
<laughs> Tuloy ang ligaya ni Kuya.
Tuloy ang ligaya. Hindi ko na i-cash out ah. Mauubos na naman ah. Yun.
Ah. Bahagod.
Kailangan ba natin ng yelo?
Malamig tubig. Oh, okay na. Ah, ikaw, pero ako okay na ako.
Okay lang dyan. Kasi inuubo ano.
Sarap.
Inuubo ano.
Mm.